Uh, all right, tonight is an extra meaningful light as we launch a movement aimed at increasing awareness and action on a prevalent social misconduct often brushed off as petty, sexual harassment, and supporting victims of the more serious sexual abuse. We are here not to give solution to every act of crime committed in our industry or in other fields, but we do offer an alternative refuge for those who are undergoing mental and psychological struggles because of sexual harassment and abuse in their workplace. The Courage Movement, which we are launching tonight, is a movement encourages and empowers the victims to speak out.
Alisin o bawasan man lang natin ang stigma na kaakibat ng mga gantong sitwasyon na ang pagsasalita at paglabas patungkol dito ay lilikha lamang ng isang malaking iskandalo sa pamilya at madadamay lamang ang buong angkan ng biktima. Na sobrang kahihiyan lamang ang idudulot ng pagsisiwalat ng nangyari dahil ikaw ang inabuso ng ibang tao at wala kang nagawa. At yung paghusga ng ibang tao na kaya, na kaya nangyari yon ay dahil ginusto mo at hindi ka lumaban. Na ikaw pa rin ang matinding sisisihin sa nangyari.
And guys, we have a very special na bisita ngayon para magsalita din. Please welcome Mister Sandro Marcos. Sandro Muhlach. I'm so sorry. <laughs> I'm so sorry. Sandro Muhlach, I'm so sorry. Sabi ko nga eh, practice lang boss, practice lang. Alright, Sandro, it's your turn.
Uh, you know, this Lolo, uh, this concert is all about courage, di ba, kuya? So, you know, parang yung courage is like having a superpower. Uh, yun yung nagbibigay sa'yo ng lakas ng loob para magawa yung tamang gawin. And I think yung courage is important sa lahat ng bagay kasi yun, yun yung magpapagtanggol sa sarili mo. And I hope lahat ng mga biktima magkaroon kayo ng courage. Mahirap, oo, pero andyan yung family. Andyan yung family ko. Thank you sa papa ko na sinuportahan ako all the time. Uh, lahat ng, lahat ng fans ko and yeah, kay Kuya Gerald, kay Kuya Enzo, maraming salamat sa pagsuporta sa akin. Napakahirap and thank you dahil andyan kayo sa likod ko. Lalo na sa Pave Philippines. Kay, kay Miss Phoebe.
Also, Faith Philippines, thank you for the support.
Kay Miss Phoebe Factuso, maraming maraming salamat sa iyo kasi kayo yung nagbigay sa akin ng lakas magsalita and all.
Yeah.
Ayun po. Thank you.
Uh, thank you for, you know, uh, Sandro, for paving the way, you know, kasi nung lumabas ka, and yun, Kaya ako nagkaroon din ng lakas ng loob. Kaya actually, ako yung nakakuha ng lakas ng loob sa'yo. Kaya palakpakan naman natin si Mister Sandro Muhlach, si Mister Muhlach.
Eh, kaya bibigay pala kami sa'yo.
At dahil dyan,
Muhlach Ensaymada.
Muhlach Ensaymada. Maraming maraming salamat. By the way, nandito si Mister Nino Muhlach! Ladies and gentlemen, ayan. And their family. Ayan. Maraming maraming salamat. Okay, move on po tayo. Sige.
Ang mga biktima po ng anumang uri ng sexual harassment o abuse ay pwedeng makipag-ugnayan o tumawag sa hotline na nasa inyong harapan. We have coordinated with P A O para mabigyan po ang mga biktima ng libreng legal assistance.
Maaari rin po sila makipag-ugnayan sa amin para mabigyan sila ng free legal assistance. Isa sa publiko din po namin sa mga sandaling ito ang official Facebook page ng Courage Movement. Paki-follow na lamang po ng aming page.
At para din po sumailalim sila sa counseling at support therapy, nakipag-partner po ang Courage Movement sa PAVE o Promoting Awareness and Victors Empowerment. Ang mga biktima ng mga ganitong pang-abuso ay maaaring mag-join sa kanilang support group kung saan ang mga biktima ay makakakuha ng lakas sa isa't isa sa pamamagitan ng regular na fellowship, sharing, at giving.
Yes, at uh, hindi po madali ang lumantad kung ikaw ay isang biktima ng ganitong uri ng abuso o krimen. Ang totoo po, ang totoo po ay napakahirap po, sobra.
Pero mas magiging magaan po ito para sa mga biktima kung tayo ay sama-sama at nagkakaisa.
Together,
Let us strengthen our force through the Courage Movement. Let us empower the victims. All right. Thank you, Sandro. Thank you, Enzo. Maraming maraming salamat. Thank you so much. Guys, palakpakan naman natin sila. Thank you so much.